Ah, ano lang? Ano? Ayan, hello. Ayan, nandito po tayo ngayon sa, anong tawag nito? Port, ano, San Francisco. Ayan, at may ilang mga makakausap tayo dito. Sila, mga estudyante ng P U P. Lahat po ba taga P U P kayo? Mm, ayan, so, uh, interview lang natin sila ng konti. Siyempre, dapat magpakilala muna. Kaya pakilala ka muna.
Charot. Um, Isaias Junior Garbo po from Butangyad.
Ah,
<laughs>
uh, yan. Ano pong course niyo sa P U P?
Ano po, B- Bachelor of Public Administration.
Wow, ilang taon na po kayong ano doon? Pilot, second year.
Second year po.
So, bali ilang years po yun?
Four years.
Four years po. Ah, loobin po, ano? Two years na lang. Konting tiyaga na lang, ano? Oh, actually, marami rin ako mga naging classmate dito. P U P rin ako, Mulanay. P, uh, Mulanay Branch. Ako naman, B, Bisam naman ako dati na may course. Ayan. So, balikan kita, kuya, mamaya. Pakilala muna natin yung iba natin mga kasama. Ay, nahiya pa siya. Huwag na kayo mahiya. Mga, mga taga Quezon din naman tayo. Unahin natin si ate.
Ate po, bakit nandito?
Diba? Pakilala ka lang, te, sa okay lang.
Mm, John de Librosas po. Mm, B P A din po.
Course. Ah, B P A, isang course lang po kayo.
Mm. Hindi po, B E D po sila.
Second year din po.
First year po.
First year naman siya. Wala sa inyo magkapatid?
Wala po.
Magpipinsan na yan. Ikaw naman, te. Wala na mahiya. Ayan, si ate naman.
Joyce Maloloyan.
Te, ano pangalan niyo po?
Joyce Maloloyan.
Joyce.
Joyce po.
Joyce. Wow, ganda. Joyce Maloloy.
Maloloyan.
Ano naman course po niyo sa P U P?
B Ed.
B Ed. Teacher po yun, di ba?
Opo, Bachelor of Elementary Education.
Ayan. At sige, te, ha? Una, ano yun na natin yung... Ito naman si Kuya. Kuya, huwag ka na mahiya.
My name is Jeremy Fortun po. Currently taking a Bachelor of Elementary Education at the P U P Mulanay po.
Wow. P U P Mulanay. First year? Second year?
Second year.
Second year. Four years din siya, di ba? Ayan. Ito naman si Kuya.
Huwag na mahiya, Armel. Mahal na mahal na magaling.
Ayan. Ora.
Ako po si Armel Fortea po. B E Ed din po, second year.
Ayun, second year. Second year college.
College.
Mm, okay. Sige. Um, ano, may tanong, may isang tanong lang ako sa inyo. Pwede mga pangalawa na, no? Di ba mga estudyante kayo ng P U P? Ah, gusto ko lang humingi sa inyo ng kaunting mensahe bilang yung parang gusto nyo sabihin sa kapwa nyo estudyante, kapwa nyo kabataan, na pwede makapag-inspire sa kanila. Kasi sinasabi sa, di ba sabi nga ni Rizal, kabataan, pag-asa ng bayan. Pero sa nakikita natin ngayon, ano ba yung takbo ng kabataan? Saka ano yung pwede nating masabi sa kanila para ang kabataan pa rin maging pag-asa ng bayan. Ayan, syempre, unahin na natin yung nauna kanina, no? Unahin na natin. Eto. <laughs> Oh. Oh, sige, sige. Ah, yung ano na, pang... Sige, sige, sige. Oh, ito yung representative nila ngayon sa group. Oh, lahat. Sige, unahan mo na. Hindi, para magkaroon lang tayo ng ano. Sige, si ate. Te, pahawakan mo na.
Para po sa mga kabataan, sana po bumoboto tayo ng tama kasi sila yung magiging leader ng bansa.
Yeah. Hmm.
So, Para sa atin yan eh. So kung hindi kayo boboto ng tama, ano na lang mangyayari sa kinabukasan ng ating bayan? Ano na lang mangyayari sa kabataan? So dapat, ah, nagsisimula tayo, dapat pinapractice na yung karapatan natin. At syempre, yung karapatan natin, ginagamit natin sa tama.
Ayun. Ayun yun. Para, siyempre, yan yung karapatan natin kahit mahirap, mayaman. Isang count lang naman tayo eh. Diba? Isang count lang, hindi na ano yung sa yaman. Kaya napakalagang gamitin natin yung sa tama. Pero ikaw, kuya, ano yung masasabi? Bukod dun sa sinabi niya, na pwede makapag-inspire sa maraming mga kabataan na pwede makapanood. O, sino yung ano? Call of friend. Call of friend daw. Call of friend.
Si Jeremy po.
Oh, Jerry, oh, paano yan? Call of friend. Siyempre. Call of friend. Call of friend. Call of friend. Ah, kuya, kuya, dito ka. Dito ka, kuya.
Ano po yung question?
Ayun lang, ah, kagaya nun sa kanya, pero siyempre, ang, yung pa, paano tayo, yung paano tayo magiging pag-asa pa rin ng bayan.
Kaya, iba dapat sa'yo ah.
Ano yung pwede makapag-inspire sa atin na gusto nyong iparating sa kapwa kabataan at yung may tug- matutulong natin sa, siyempre, sa bansa natin.
Aral mabuti.
<laughs>
For me po, ah, in our generation po kasi, youth has a strong personality.
Mm-hmm.
<laughs> Ah, for me po is ano, dapat po bilang isang kabataan, dapat po marunong tayong um, mag-isip kung ano yung tama. And we are willing to, yeah, <laughs> willing to, <laughs> ano po, adopt something.
Okay.
Yeah. <laughs>
Oh, yeah, wala na, wala na, wala na. Wala na, wala na. Yan, wala, kapit mo lang, kapit mo lang. Okay lang, diretso mo lang. Hindi, magnetic lang yan. Okay lang.
Ano pa po, um, <laughs> ah, yun lang po, um, dapat po as, as ah, youth, as a pag-asa ng bayan, dapat po um, tayo ang mangunguna para para maging ah, maayos ang ating bansa or ating
Ko- Komunidad.
komunidad.
Ayan, okay. So, salamat na lang sa oras niyo. Pasensya na kayo, nabala ko kayo. Pero, salamat sa inyong oras. Kasi yung iba, baka may gusto pa sabihin, si Kuya. Ah, ayun, sige, shoutout na lang kayo. Sige, bigyan natin ng pagkakataon makapag-shoutout yung uh, mm, shoutout sa lahat ng mga ano. Eh, ikaw mo sila. Ah, shoutout na lang kayo. Baka may gusto kayong shoutout. Big ship. Sa mga instructor niyo sa P U P, sino ba mga ano doon? Sino, doon pa ba si, si Rolicia?
Andun po.
Ah, si Rolicia. O sige, picture, pa-picture na lang ako sa inyo. Isang ano na lang, baka nabala ko na kayo ng todo. Okay, salamat sa inyong oras. Ha. Picture na lang ako sa inyo. Yung picture na natin. Ano pala, uploaded pala to sa ano, sa Team Kainspirasyon. Sa doon niyo mapapanood. Sige, pa-picture na lang ako sa inyo. Yung picture na paano, kaya siya ng ano, buo.
Napaka